Baka gusto niyo mag-order ng banig. <laughs> Hindi dito ako, gagawa ako para sa inyo.
Oh.
Ako po si Libby Dian. Ganito lang po ang akong hanap buhay. Gumagawa po ako ng banig. Kung may magbili, ibenta. Kung wala, gamitin. Ang anak ko po ay apat po. Dito po ako nakatira sa panganay ko na anak.
Ah, ilang taon na po kayo, nanay?
Ako po, seventy-five na ako sa September.
Ay, si tatay po, nasaan na?
Namatay na po.
Ay, byuda na po kayo.
Patay na po.
So, ah, bali dito po kayo nakatira sa panganay niyo.
O,
Ilan po yung mga anak niyo?
kuwan. Apat po. Tapos napatay ang isa.
Apat.
Tatlo na lang po silang natira.
Hmm, ah, tatlo lang po.
Opo.
So, eh, ilang taon na po kayo naging byuda?
One, iwan ko anong taon na, nineteen ninety-seven pa po ako namatay yung asawa ko. Ba, opo.
nineteen ninety-seven. Bali, nakatuon na lang kayo sa mga anak niyo at apo.
Oo po. Dito lang ako sa mga anak ko.
Wala po. Ah, ah, paano niyo po natutunan yung ano, ang ganda po ng pagkaano ng banig?
Sa bata-bata pa ako, yung mga tatay ko at mga kuya ko sa Mindanao pa, gumagawa po sila ng banig. Eh, gusto po akong matuto. Aw, nag, kuwan-kuwan lang ako paggawa.
Super.
<laughs>
Ah, ganun po. Taga Mindanao po kayo dati.
Opo.
Saan po sa Mindanao?
Sa Sindangan po.
Sindangan.
Zamboanga del Norte.
Ah, Zamboanga. Napakalayo. Paano po kayo napunta din eh?
Yung kuya ko nagpunta sa Palawan, San Vicente.
Palawan. Dito sa Palawan.
Dinala po kami dito sa Palawan, pero galing po ako sa Mindanao, wala pa. Bata-bata pa rin ako noon.
Ah, ilan po kayo magkakapatid?
Sa amin, anim kami.
Pang ilan po kayo?
Panglima,
Ah, panglima po kayo. So, ilang taon po kayo na napunta rito sa Palawan?
nine, nineteen seventy-four, mag, mag twenty-three anyos yata ako noon.
Ah, nineteen seventy-four. Ilang taon po kayo nun? twenty-three. Ah, dito na rin po kayo nakapag-asawa.
Opo, dito na po sa,
Taga saan po yung napangasawa? Taga Palawan din po.
hindi po, dayuhan din, taga, taga Davao.
Taga saan po? Ah, dayuhan din. Pinagtagpo kayo ng tadhana. <laughs> From, from Davao and Zamboanga del Norte, dito kayo pinagtagpo sa Palawan.
<laughs> Tapos dito, dito kami nagtagpo.
Ay, ang ganda ng love story niyo pala. Ano pong trabaho ni tatay po dati?
Nag ano yun? Yung nanagat, ano, sala, mangingisda.
Ah, mangingisda po. Balik kayo po eh, plain housewife lang.
Opo.
Ah, ilang taon po kayong gumagawa na niyan nung that time na nandito na kayo sa Palawan, ginawa niyo na po ba yan?
Ah, matagal na rin. Ilang taon na.
Nakakailan ang gawa niyo nung bata pa kayo?
Mayroong apat, lima, ganun.
Sa isang araw?
Ay, hindi rin.
Ah, hindi po.
<laughs> Matagal rin itong matapos kasi job-job lang kung sa mga kuan baga.
Ah, matagal din po. Ay, eh, pero ito po, ilang araw niyo nang ginagawa?
<laughs> Dalawang araw pa yata ito kung gawa.
Oh, pero ang laki. Ano pong dahon yan, Nay?
Kuan sa pandan. Yun ang tinatawag pandan.
Ah, dahon, dahon ng pandan.
Mayroon ding ibang gagawin na sinasabing buri.
Buri. Ah, ma- mas maano ang buri.
Oh.
Ano po? Mas mahal.
Ang buri, oh, ban, ano man dito ang buri, wala gaanong buri.
Ah, wala nga po. Pandan talaga ang ano po.
Oh, pandan talaga dito.
Pero ang ganda ng pagkakagawa niyo, ha. Nandun pa rin po yung ano ng uh, imahinasyon niyo sa paggawa ng banig.
<laughs>
Pero uh, sa isang gawa po ng banig, may, ano po yung ginagawa niyo? May pang-isahan, dalawahan, o pang... Et, yan.
Mayroon isahan, may dalawahan, may pang, sabi nila, pamilya size, mayroon nga akong ginawa malaki.
Oh. Ah, may ginawa po kayo niyan. Ano po yung pang family po yun?
Hmm, kung, pang, kung pamilyang may apat na anak, tatlo, ah,
Ah, ito po pang ano po rin? Ah, apat na anak. Malaki po ah. Baka hindi nga lang po apat ang kumasya dyan eh.
<laughs>
Di pa po. Ah, magkano po yung benta niyo niyan pag ano, pag nagawa na po?
Hindi nga ito. Nagawa ko noon. Malaki, laki lang dito ng konti.
Hmm.
Nabinta rin ng five hundred.
Siguro po ano, masayahin kayo na yan, no? Kasi lagi po kayo nakangiti.
Ano, ako. Oh.
Opo.
<laughs>
Siguro masayahin kayo, hindi kayo nag-iisip ng mga problema.
Ah, iwasan natin yung problema kasi baka maano tayo dyan.
Ah, tama. Ayun. Etong banig na ina, uh, ginagawa niyo, ayan na rin yung kinabuhay niyo sa pamilya niyo.
Ay, hindi rin.
Ah, hindi rin. Ah, parang libangan niyo po.
Pa-job-job, parang, parang ano lang ito.
Wow, ang, ang galing niyo na ya.
Oo, oo.
Parang yan ang pinakalibangan niyo.
Oo, di ba?
Wala na kayong ibang libangan.
<laughs> Oo.
Etong paggawa niyo ng banig, paano po, uh, pag natapos niyo na, paano niyo po na i-deliver? May umu-order na po kaagad sa inyo?
Ay, kung may magtanong, ngayon, mayroon ako doon. Kung gusto niya, di bibiliin nila.
Ah, gagawaan niyo.
Oo.
Ah, usually magkano po yung presyo ng isa?
Mm-mm.
Yung isang banig magkano po?
Sabihin, sabihin ko kung lama.
Pwede po bang libre na lang? <laughs> Hindi po.
<laughs>
Ah, magkano po yung bigay ang benta niyo po sa mga suki niyo?
Ay, kano, mga ano, limang daan.
Ah, five hundred.
Oo, malaki-laki dito.
Oh, malaki. Mura na yan. Kung ano.
five hundred.
Kung fa- eh, pero pag mga ganyan po, mga magkano po yan?
Ito, mga, mga three hundred, two hundred, ganyan.
three hundred. Ah, pwede na.
Palaparan ko pa ito.
Pala parang pa.
Kunti.
Murang-mura na na eh. Tapos talagang handmade, ginagawa niyo talaga mag-isa.
Um, wala lang itong kulay.
Ngayon po, ila, ito pong malaki na yan, ilang araw niyo pong ginawa?
At pa, ano lang yan, mga apat na araw, lima, ganun. Hindi naman yung talagang, ano, ganun talagang gawa.
Mm, ah, lima. Oh, pero, ano yun, may pahinga. Papahinga din po kayo.
Oo.
Oo nga, kaya nga po kanina nakita ko kumakain na kayo. Siguro papahinga po kayo eh.
<laughs>
Di po ba? Na may napansin kami dito ha. Okay lang po ba na banggitin namin?
Oo.
Baka po, wag, uh, umano po yung ano nyo ha. Parang wala pa ako napansin T V dito sa inyo.
T V?
Opo.
T V na ano?
Yung television na pinapanoodan niyo.
May, mayroon kami dati pero nasira na, dinispos na.
Ay, nasira.
Hindi na, hindi na ulit nagbili kasi sabi ng anak ko, sa, sa kanila mo, bili ng T V kung maluag-luag na. <laughs> Hmm.
Makaluwag. Ay, ito po, ano yan pong, ano, ano, speaker?
Kuan man yan, sira.
Ah, sira na.
Oh.
Pero ang ganda po ah. Yung cabinet nyo, yan po yung, yan na po yung lalagyanan niya.
Ayan na po ng luma, <laughs> hindi pa napalitan. Yan, mga sira-sira na.
Oo nga po. Tsaka, tsaka yung may mga portion siya.
Mga luma na yan.
Ay, ito hindi po sementado, ano?
Hindi po, lupa lang ito. May ano nga ito.
Lupa lang to. Ah, hindi po. Kasi linoleum nakita po.
May balak nga ito. Kung makaipon-ipon eh, semento.
Oo, mga, nakita ko nga po mga bato. Tapos uh, lupa.
Mm.
Uh, naintindihan din po namin yun dahil sa hirap din ng buhay talaga. Ano po yung pinaglilibangan nyo?
Ayun, mostly isang, yung mga bata, cellphone, isang piraso, pinagpalit-palitan nilang, oh, <laughs> pinat, pinala, pinagpalit-palitan nilang manood.
Ah, nag, ah, nagsi-cellphone din po kayo? Papalit-palit po. Sa cellphone po, nasisiyahan kayong manood po doon.
Ah, kung ano, makisali sa mga bata.
Nababasa.
Kung ako, hindi naman ako gano'n sa cellphone.
Ah, hindi yun nababasa.
Nalibang na ako sa ganito, ganito.
Ay, ah, yan ang pinakalibangan nyo po.
Oo.
Oh, mas mainam nga po yan kasi parang hinahanap ng katawan nyo, ano po. Bale, itong paggawa nyo ng banig, eh, sapat din nyo sa pag-ano ng pagkain nyo.
Ah, ito lang. Eh, ay, hindi, hindi, parang, parang libang-libangan lang ito.
Ah, kulang, parang kapos. Ay, libang, di ba?
Kapos rin kung itong pagtuunan ng pansin, kapos po.
Apo. Ay, kapos po.
Mm.
Sa mga apo nyo, ilan po yung apo nyo ngayon?
Yung nandito sa akin, lima yan.
Lahat yan sila, lima. Total, lima.
Mm, lahat dito sa isang pamilya. Sa mag-asawa, lima.
Ah, di, di masaya, magulo. Ah, nag-aaral po lahat.
Oo, yun. <laughs> Oh, nag, yung isa hindi pa nag-aral.
Ah, hindi pa. Ah, bata pa yung isa.
Apat na taon pa. Mag-daycare pa yung isa.
Yung baon-baon ng mga apo nyo, nagbibigay din po kayo?
Kam ako, minsan kung may <laughs> pera, makabinta.
Opo, minsan. Kung may makabenta. Ah, makapera.
Kung wala, wala rin.
<laughs> Pwede po bang malam, ah, ma makita kung paano niyo po ginagawa?
Ay, gani, ay ito ganito. Ganyan, dandahanin lang kasi maano, matigas ang ano.
Ah, pero matibay po yan na yan.
Yan, ganyan. Oo, matibay rin ito. Ganyan lang. <laughs>
Eh, Napakasayahin niyo po, Nay. Parang nakikita ko sa inyo, eh, wala po kayong masyadong problema.
Sa mga kuan pa, sa mga kabataan pa, iutot lang natin <laughs> ang problema natin.
<laughs> Sa bagay nga po.
<laughs> Hindi, hindi ko na lang ininda yung problema, sir.
Ah, kasi funny,
Kaya mahirap na.
funny rin si nanay, nakakatuwa rin kausap.
Huwag lang.
Eh kung ganyan po lahat ng mga nanay, eh, lola, masayahin, eh, wala sanang problema. Ang sarap pa, ang sarap, ang sarap niyo po kausap.
<laughs>
Kasi yung napaka maaliwalas po yung ano niyo, parang hindi ko kayo nakikitaan ng problema.
Nakakainip kasi, sir, pag mag-upo ka dyan, wala ka rin ginagawa.
Mm, sa bagay nga po. Sa isang araw po, ilang oras niyo po niyo ginagawa at ilang oras uh, bago kayo magpahinga?
Ay, yung ano, ay kanina nga, nagba, pag maano ako, maghiga ako dito sa banig.
Ano? Ah, anong oras niyo po inuumpisahan, Nay?
<laughs> Ito, umpisahan ko na isang araw lang ito na.
Opo.
Nung isang araw, inumpisahan ko ito.
Ah, isang araw. Nung isang araw lang po yan.
Mm-mm. Mm-mm.
Oh, kan, ang laki na.
Mga dalawang araw na ito.
Ah. Malaki na po ah, malaki na yung nagagawa niya. Dalawang araw pa lang. Sa, sa edad po niyo niyan, nakakaya niyo pa siyang gumawa ng malaki. Malaking banig. Ah, yan po mga ilang taon bago siya masira.
Ah, bago masira, matagal ito. Pag hindi na anuhan ng bata, maihian.
Opo.
Eh, hindi, matagal-tagal rin kami.
Mm,
Baka gusto niyo mag ano, order ng banig.
or, ayan po. Oh.
<laughs> Hindi dito ako gagawa ako para sa inyo.
Oh. So, sa susunod na pagbalik namin dito, at uh, papasyalan namin kayo para kung ano yung pwede namin may, uh, maibigay na konting tulong lang, pero hindi naman po ganun kalaki. Siguro yung sa abot lang na makakaya na. Pero ngayon, Nay, uh, may sorpresa rin kami kahit papano sa para po kay Toniecal, galing kay Toniecal po.
Mm-mm.
At uh, may bibigay po siya, pagpasensyahan niyo na po.
Oo.
Um, ay, ayan po si Toniecal.
<laughs> Ay, nag, nakakaya man.
At
Hindi po.
<laughs> Oo.
Dinay, Nanay, pagpasensyahan nyo na muna, ano, pang merienda lang po ito.
Oo.
Kasi nag-uumpisa pa lang naman po kaming vlogger at wala pa kaming maibibigay sa ng malaki, hindi po tulad ng ibang vlogger, di ba?
Oo.
Nakikita nyo, medyo okay na sila. Sa amin ay, pagpasensyahan nyo na po muna dahil nag-uumpisa pa lang naman po kaming vlogger.
Opo.
Pang merienda-merienda po muna na tanggapin nyo po.
Ala.
<laughs> Sige, salamat po.
Oo, oh, okay lang po. Mm.
<laughs>
Salamat.
Sige, Nay, at pagpasensya nyo na po at sa pagbalik po namin ni Kuya Arce, malay nyo sa susunod, ah, sa mga susunod na araw, eh, may mga sorpresa pa po kaming ibibigay sa inyo.
Salamat po. Opo. Sige po. Salamat po.
Ayun.
Salamat malaking.
Ayan, pagpasensya nyo na yan, ay, at ayun, salamat po sa pagpapunlak ng interview sa
Oo.
Uy, salamat.
amin ni Kuya Arce.
Sige.
Salamat.
At ayun, thank you po, Nay.
Nakakaya mo ito. Salamat po.
Ay, naiyak si nanay pa.
Ay, wala pong problema. Naiyak.
Ay, hindi. Ano po yan, Nay? Ah, parang ano namin sa inyo para kahit paano ma, ah, makatulong kahit paano.
Oh, sige po.
Kay Tonie Cal po. Eh, ano po yan.
Oh.
Ayun. At ayun, Nay, salamat.
Sige po. Salamat po, sir.
At opo, wala pong problema, Nay. At ayun, Nay.
Sige, salamat.
God bless po. And thank you, Nay, ah.
Salamat po. <laughs> Mm.
Babalik po kami dito sa mga susunod na araw ni Kuya R C.
Salamat po, Nay.
Salamat po.
Oo po.
Maraming <laughs> salamat po rin.
Ayun na po.